Kumusta na mga kaluto? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Meron pa po akong natirang upo. So ang gagawin ko po ngayon mga kaluto ay uh, igigisa ko po siya mga kaluto. Sasahugan po natin siya ng itlog. Ang ating sangkap po pala mga kaluto ay meron po tayong sibuyas, bawang, paminta, yung upo at yung ating kamatis. At maglalagay din po tayo ng itlog. Tapos po maglalagay din po tayo ng uh, onting asin mga kaluto. Tara na mga kaluto, samahan niyo po akong magluto na. Gutom ka na?
So ayan mga kaluto, kain na po tayo. Sasandok na po tayo ng ulam at bago tayo kumain, magdasal muna.
Muna tayo, anak. Lord God, salamat po sa pagkain ito. Linisin mo at siyang maging kalakasan namin. Salamat din po sa pag-iingat mo sa amin sa araw-araw ng aming buhay, lalo na po yung Panginoon. Salamat sa pag-iingat mo. And Lord God, uh, salamat din po, Panginoon, sa mga biyayang uh, kinal mo po sa amin, Panginoon. And thank you so much, Lord, sa kabutihan mo sa aming buhay. In Jesus' name we pray. Amen. Mangantayon, kakabsat!
Mangantayon kakabsat.
Sino, sino, sino sila? Sabi mo, mention it. Come on.
Si.
Dahan, anak. Baka mainit pa. O, dahan-dahan naman, anak. Baka mainit. O, mainit. Dahan-dahan. Kahit ganito lang araw-araw, ano? Gulay is life, eh, no, anak? I-invite mo nga yung mag-follow. Sige na. Invite mo nga sila, anak.
Huwag na.
Invite mo.
Mm-hmm.
Baka sila tayo makikinig sila.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto.
Sige na.
Nagsasabing, lagi magdasal and count your blessing and stay positive.